Nilaga mo na yun, Paul?
Mm.
Eh, andito pang ano, oh.
Lang.
Malunggay, siyempre.
Tabi mo yung dahon.
Ay! Kunin mo yan. Panggataan, panggata yun eh. Buti lang, no? Hindi pa umano. Hindi pa kumulo. Ito, yung hindi ko hinimay.
Ito ang inabot mo sa akin.
Hindi pa naman kumulo, no?
Di ba naman?
Ilagay mo sa ano.
Wait lang.
Tanggalin mo dun, mainit na yung tubig.
Nakain ako makita.
Panghalo ko yun sa ano eh. Kaya pala, sabi ko eh. Nawawala yung aking malunggay. Akala ko na-rupture na eh. Ah, akala ko na-rupture na yung malunggay ko.
Huwag naman. Yung kasi inabot mo.
So, wrong mistakes yun. Wrong mistake ba? Kasi isa lang.
Miscommunication.
Ah, miscommunication. Kala ko wrong mistake. Mas madaling mag, ano, balat ng papaya kapag slicing.
May papaya.
Kapag may papaya, pero pag walang papaya, mahirap magbalat.
Mahirap magbalat ng papaya.
Buang. Pilosopo na bata. O, diba? Kasi diba, kasi naman yung buo yung papaya na babalatan ko. Mas madali yung ganito. O.
Tapos ang dami ko namang kalat. Yeah.
Mm.
Basta talaga yung nanay ni Paul ang nagtrabaho. Kalat talaga yan. Ito yung bunso.
Saka maglilinis.
Ay, naku, Impoy. Sige, try naman natin yung buo na aanuhan, babalatan. Sige ba, parang parang ang tagal ng proseso pag buo. Tapos marami pang ano, dagta. Ay, naku mga kaibigan, oh. Bago ka man lang makapagluto ng ulam, eh, kailangan mo munang mag-effort yan. Ganun talaga, ha. Sabi ng ganon, ang pananampalataya na walang gawa ay patay. At ang gawa na walang pananampalataya ay patay din. So, faith with works talaga. Hoy, Impoy! Ay, sininang mo, Paul? Yes, ate. Sininang sini, punta mo baka kainin ng aso natin. Nangangain na yan si... Ate, halika, pasok! At ako'y may kinakatay dito. Sorry naman sa word. Bata pa ito mga kaibigan ng ano, papaya. Tanggalin natin yung ano. Ate, halika, pasok.
Anong ginagawa mo, ate?
Ito, te, oh. Namitas ako te ng ano, papaya. At saka malunggay. Kasi dito sa bahay puro na lang manok, karne.
Oh, tinola.
Hindi, gagataan ko ate. With malunggay ba? Masarap ito na ginataan. Alam mo sa amin, sa Romblon, ito yung aming mga menu doon na ano. Uy, alam mo yung napanalunan natin bigas sa gabi kay Gobernador?
Hmm.
I-deliver yung kalahating bigas, kalahating sako pala yun.
Tigkakalahati tayo?
Oo. Sabi ni Mang Doming.
Na-deliver na sa'yo?
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Kukuhanin pa lang, pero ibig sabihin, eh,
Ah, salamat kung
Ay!
doon ni Gob.
tigkakalahati.
Mm-mm.
Kalimutan ko.
Ay.
Oy, nakalimutan ni Bunso mag-bless sa ninang niya eh.
God bless.
Baka madali eh. Nagiging
May ginagawa yata eh.
At, hindi, kasi, chika-chika muna kami mga kaibigan ha, ng aking kumare. Kasi, first time ni Gob na nalaman na meron palang asosasyon ng Kabagis dito sa Laguna.
Kaya, oo.
First time pa first time ba?
Mm, di ba sabi kagabi nung kanyang padala na ano?
Parang meron na naman 'tong ano nung nakaraan, ah.
Hindi, wala, walang ano, walang mga ano lang, mga sa barangay lang na opisyales. Pero yung mga taga-munisipyo, wala talaga. So, ibig sabihin,
Lahat ba ng kabagis or lahat lang na nandun kagabi?
eh, siyempre, yun nandoon lang ate.
Yung nandun lang?
Oo, yun lang ang bibigyan ng bigas, siyempre. Natuwa nga si Gob kasi nga, alive na alive daw ang mga kabagis kagabi. At first time nga nilang nalaman na meron palang ganon. Kasi di ba ang mga asosasyon ngayon kung ano-ano lang. Eh, dito sa ano ha, sa Laguna.
Mhm.
Kasi ang ating grupo ng kabagis, ano yan eh, naka, ano sa S E C yan, asosasyon talaga yan na legal. Kaya, yun. Ate, ate ganyan maghiwa ang mga taga Romblon. Kasi kayo, pag ganyan, no?
Opo.
Pag ganyan ang mga Ilocano eh. Eh, ang mga taga Romblon ganyan, no? Straight cut. Mm-hmm. Kaya sa sibuyas, ganyan ako. Hindi ako sanay magbalat ng ano. Meron naman din, no? Kung ano nakasanayan natin, doon tayo maano, mabilis. Hindi mo na lang ipinahatid kay sa ano yan. Maglakad ka pa, tapos maglalakad pa rin ikaw pa uwi. Naghanap ako din ng ano, ng gata. Wala nang gata dyan. Kaya ang nabili ko, ano,
Meron nabibiling niyog dun sa Block eighteen, ah.
layo pati. Ginawa ko yung gata sa ano, oh, sachet. Yan.
Mas maganda pa rin yung ano, yung niyog talaga yung kinakayod.
Yung sariwa, oo. Oo nga. Kaso at ang layo na.
Minsan ito parang, ah, may amoy, eh, na
Kakaiba. Kasi may preservative na yan eh.
Kakaiba.
Kasi ate, na-late ako diyan sa talipapa. Ayan ang napala ko. Naubusan ako ng gata. Hindi ko naman naisip agad na magluto ng ganito. Kasi di ba kagabi ang pagkain natin puro karne kagabi.
Mm.
Ang tanghali, karne pa rin dito. Tapos inihaw na isda. Kaya ngayong umaga sabi ko, ano kaya ang magandang...
Hindi ako masyado nakakain kagabi kasi inaano ko 'tong tiyan ko.
Bakit? Ano nangyari sa tiyan mo?
Hindi, 'pag ako'y nasa anuhan ate labas.
Ah, okay. Baga eh, nagre-remolino.
Inaano ko yung tiyan ko baka biglang <laughs>
Ang mata mo ba wala pang problema?
Mata ko?
Mm-hmm.
Meron.
Oh, eh bakit hindi ka nagpalista sa project ni Sherwin? Andoon si Val at si Laura, pangatlong beses na nila, nakayod na yung mga mata nila ngayong umaga, check upin pa rin kung ano pa ang problema. Pero si Lau, nung nakayod yung naopera yung mata niya, luminaw na yung mata niya, hindi na siya gumagamit ng salamin. Mag-ano ka nga? Merong ano ah, merong tawag dito, sa bulungan, ano ba yan sa ano ng mga taga-Banlik, doon nakikita. Dami, sabi ni Bal, punong-puno yung mga sasakyan nila pag Parañaque lang.
Sa Maynila naman ang ano eh, check up.
Oo nga, eh, libre naman. Libre din ang sasakyan.
Sasakyan.
Eh, di mag...
Check up lang. Kasi sabi nila, sabi niya noon,
Eh, hindi ate, check up. Una, check up. So, schedule. Two days lang naman ang hintayin mo. Schedule. So, inano na yung mata nila. Inopera na. Tapos, ay ewan ko kung anong proseso nun.
opera or kayod lang yung ano,
Kasi may mga gamot na pang patak eh.
patak.
So, libre lahat nga. Tapos, after ng isang mata, after two days, schedule uli. Balik uli doon. Yung isang mata naman. O, ngayon, okay na si Laura. Ang ano na nga ng mata eh. Kita mo kagabi, hindi na nga siya nakasalamin.
Hmm.
Oh, ngayong araw naman, check up uli, titignan uli kung merong pagbabago na. Ngayon, kung merong pagbabago, edi praise the Lord.
Si Kuya Balba hindi pa naoperahan.
Hindi ko alam kung anong klaseng ano yun. Basta yung mga mata nila ay may ginalaw. Depende po sa ano, sa sitwasyon ng mata. Merong inooperahan, merong nililaser.
Yun nga, hindi, hindi na ako makaano, blurred na yung ganyan eh.
Oh, ayan nga, te. Sana nag-ano ka. Tuloy-tuloy pa ah. Habang si Sherwin eh, wala pang butuhan, oh. Maki-ano ka. Maki... Teka, si Jennifer pala. Si Jennifer. Sabihin ko na tita ka niya. Kasi kaklase ni Jennifer si Konsehal Sherwin.
Um,
Oo. Ni ano ko nga.
samahan niya ako doon.
Hindi, i-ano ka lang. I-message lang niya si Sherwin na meron pa akong isang tita. Kumbaga malit, baka meron pang kung kailan ang susunod na schedule. Tapos ate, ang bahay ni... Alam mo yung bahay ni Patiga?
Mahihiluin na ako ngayon sa ano ate.
Magpahatid ka kay may motor naman eh, si Sunny Boy. Ang bahay ni Patiga, te.
May pasok silang lahat.
Hindi, eh, malay mo, te, kung ano naman, te, ang oras naman ng punta doon ay alas sais ng umaga sa bahay ni Konsihal. Pwede ka namang mag-tricycle papunta doon. Sinabal, nagta-tricycle papunta doon. Sabihin mo lang sa bahay ni Konsehal Sherwin. Mag-friend ba tayo sa Facebook kung bago? Hindi.
Hmm?
Friend na ba kita sa bago kong Facebook? Nakikita mo na ako? Hindi.
Ha?
Yung bagong Facebook ko ngayon na, oh, kasi ipapalista kita kay, kausapin ko si Jennifer kung okay pa, kung mayroon pang slot.
Oo, friend na kita. Hmm.
Ngayon, imi-message kita kung kailan. Tapos, sumakay ka sa tricycle, magpahatid ka sa bahay ni Patiga. Imposibleng hindi kilala ng mga tagalooban na tricycle ang bahay ni Konsehal Sherwin, no? Tapos, doon, ang alis doon seven o'clock. Pero si Nabal, umaalis dito ng six o'clock.
I-ano ko. Hmm.
Six o'clock?
Mm. Itanong kay Jennifer kung may second batch pa. Eh ako te kasi, kita mo nakakabasa pa ako ng Bible, habag talaga ng Diyos ito eh. Nagpapatak ako sa mata ko ng ano, ng Healing Galing. Yung eye, eye drops ng Healing Galing.
Ano yung Healing Galing?
Di ba yung Healing Galing sa napapanood natin sa...
Sa F B?
Oo. So, meron diyang ano, meron diyang tindahan sila sa may tapat ng Meralco sa crossing. Andiyan tindahan nila. Pwede naman online. Pero ako, mas para sigurado, doon talaga ako nagpapabili. Ate, matagal na ako nagpapatak ng eye, ano, eye drops ng Healing Galing. Kaya kita mo, hindi ako nagsasalamin.
Nag nagpapatak ka, ate?
Oo.
Bumibili ka doon?
Yes. Eh, at least yun, sa inyo, yung kung makasama ka dyan sa ano ng mga konsyal, mga project, libre, pati pangpatak. Eh, ako hindi na ako sumama doon. Ayokong ipagalaw ang mata ko kasi alam mo bakit? Ayokong sugatan ang katawan ko kasi kung may cancer ka sa katawan, hindi ka pwedeng magsugat o magpa, ano kahit anong bahagi ng katawan mo. Bawal nga magpabunot ng ngipin kasi yung cancer, mabilis umakyat doon. Kaya hindi ako sumama.
Kala ko ate magaling na.
Ang breast cancer ko.
Cancer.
Alam mo ate, steady lang siya dyan. May time na dumudugo, may time na hindi, may time na tuyo. Kumbaga dyan lang siya. Iniinuman ko lang ng nilagang malunggay. Siyempre, panalangin. Ay, alam mo, ang kaibigan ko yung sa detox. Yung stockist ko sa, sa detox.
Hmm.
Patay na. Niyakan ko talaga. Eh, napakabait siya ng kaibigan, ate. Alam mo kung anong sakit? Stage four breast cancer.
Cancer.
Kaya kahit ano pang gamot dyan, walang gamot na matino dito sa lupa. Habag din talaga ng Diyos kung bakit nabubuhay ang may sakit. O bakit gumagaling. Di ba, Ate Seni? Ganun lang ang buhay eh. Pananalig lang talaga sa Panginoon. Siyempre, eh kung may libre naman diyang mag-ano ng mata at nakakatulong naman talaga at mga instrumento rin ng Diyos yan, ga- gamitin natin. At sayang. Si Laura, kita mo kagabi, hindi na siya nagsalamin. Eh si Laura, pag nagkasalubong kayo, hindi kaya kikila, hindi ka kilala. Hmm, ganun kalabo ang mata niya, te. Ngayon, malinaw na, sabi niya. Kaya ako, Ate Sydney, salamat sa Diyos nga kasi malinaw pa ang mata ko. Di ba, pag sixty ka na, karamihan, hindi na makakita na ano, hindi makabasa walang salamin, no? Karamihan. Kaya ako nakakabasa ng Bible walang salamin.
Ay, salamat sa Diyos. Ayan na. Ang ating uh, tawag dito.
Ano yung maghapon yung ulam?
Ay, bahala natin kung hanggang saan ang abutin nito. Akala mo yan, marami, titignan mo. Pag naluto yan, te. Jay ko ngay, sa Ilocano, Jay ampis ngay. Umampis may. Yan. O, diba? Ilocano ako. Sabi nung kaibigan natin si Amy Kapunitan kagabi. Dito ka talaga? Sabi niya sa akin. Sabi ko naman, yes. Kasi, alam niya, hindi ako Ilocana. Sumagot si Laura, ay, misis ng ano yan, kuya ko. Ay, kaya pala. Sabi ko, ikaw Amy ha, sa isip ko lang.
Hindi ba kasali ang visitor sa raffle?
Kagabi?
Mm.
Hindi, hindi ako kasali.
Ba't sila ano nag-registered? Sila Raquel?
O eh, bakit? Mga Ilocano naman sila lahat, di ba?
Hindi, yung asawa lang niya Ilocano.
Natawag si Raquel.
Hindi.
Oh. Hindi siya ano. Basta mga asawa ng mga Ilocano, hindi ka, hindi ka pure na kabagis.
Hmm.
Kumbaga eh, <laughs> ano ka lang, <laughs> saling pusa. Kaya si Balang.
Matatanda na ang mga kabagis.
Mm-mm, matatanda na talaga.
Walang kasunod.
Ayan mga kaibigan, tapos na po tayo na mag-slice ng papaya. Tapos ang malunggay nandoon na. Hinugasan na ni Bunso. Ate, matatanda na mga kabagis ngayon. Kung hindi po uh, ano ang mga anak, yung mga anak natin, kung hindi makikiisa dyan sa kabagis, wala nang kabagis na susunod.
Wala na.
Wala na. Ganon yan mga kaibigan, yung aming mga usapan ng aking kumari. Ayan, yung kumari kong maganda, oh. Ninang ni Bunso yan. Ako, mga kaibigan, isa pa yan, Diyos ko po. Kapag si Ate Sini ay kinuha ni Lord, ay, iyak talaga ako, ate. Hmm. Sila po yung mga kaibigan talaga na parang kapamilya. Gusto kong,
Doon naman lahat tayo pupunta.
oo nga, ate, siyempre malulungkot naman tayo, no?
Kaya hinahanda ko na rin ang sarili ko.
Siyempre malulungkot. Oo, dapat lang talaga. Pero may lungkot pa rin tayo pag may nawawala. O gaya ngayon, kuya, bigla ko lang darating, tapos bigla akong, kahapon nga, dumaan ako sa tapat ng bahay mo, sinisilip kita kung makita kita. Iniisip ko na sa Santa Rosa, kaibinyan ka. Alam mo yung kaibigan ko na may ano ng detox, iniyakan namin ni Bunso.
<laughs>
Hmm, bait yun sa amin, te. Pati si Lester, iyak siya eh. Kasi parang tita talaga nila yun. Mabait nga na tao yun.
Ah.
Ay, nako. Basta matino, te, na ano. Yan mga kaibigan. Gusto ko ipakilala sa inyo yung aking kumare. Kailan tayo nagkakilala? two thousand four, no?
Tama.
two thousand four ba?
Mm. Nasa Block one tayo pareho.
Wala na akong alala.
Nangungupahan. Oo.
<laughs>
Alam niyo mga kaibigan, itong uh, aking ate, kumare, kaibigan, nung araw na wala talaga, walang-wala talaga kaming kapera-pera. Binubuksan niya mga kaibigan yung kanyang alkansya para sa amin. Kaya bibihira po yung ating mga kaibigan na ganyan ang ugali. Kaya kami ni Ate Seni, hindi ko yan tinatawag na kumare, ate talaga. Kami ni Ate Seni, hindi lang kayo magkaibigan, kundi magkapatid kami sa pananampalataya at para kami magkapatid sa dugo. Kahit hindi kami nagkikita madalas, pero ma ayos po ang aming uh, samahan yan.
Ate, balik ko na ito.
O, yung payong niya, <laughs> binigay ko sa kanya kagabi kasi umuulan, galing kami sa ano, sa party ng Kabagis, Christmas party, eh, yun naambon.
Party.
Mahirap maambunan yung aking kumare. Ayan. Tapos naglakad siya from Block one, mga kaibigan, hanggang Block fifty-six. Ay, may dala kang sariling payong mo? Okay, kasi umaambon. Yan mga kaibigan, dito ko na lang tatapusin itong ating gagataan na papaya at saka malunggay. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless us all po.